Grabe mag... Ma...
Pakita mo brief.
Ha? Tibak yan, boy.
Ha?
Sabi, doon ka sa YouTube, sabi mo, ito na yung ano, homeless.
Ito na nga yun.
Oh, sabi mo, sabi ka.
Oh.
Na ito na homeless, inadapt na namin.
Ito na yung homeless.
Mm.
Hmm, nade sa kumpanya na namin.
Pwede ano yan sa...
Dinala na namin sa aming kumpanya.
Oh.
Ginugupitan na rin namin.
Oh.
Ah.
Hmm.
Ayan, para
Alin doon?
Hindi masakit?
Hindi.
para gumanda-gandang lalaki naman.
Yeah.
Anong tawag sa gupit na yan, pre?
Ha?
Walang tira.
Anong tawag sa gupit na yan? Ha?
Ah, bin,
Walang pira, kaya kulang ang hindi natapos.
binas,
George Strigan Jr.
Walang pera.
binastos, binastos na gupit.
George.
Okay na yan.
Oo. Ganyan na ba talaga yung gupit na yan?
Oh.
Hindi pwedeng baguhin?
Wala. Mahal ang pag eh, baguhin yan eh.
Ha?
Mahal.
Mahal?
Oh.
Ah, Mabuti na lang yung gupit, may mahal.
Ayan lang.
Bali, nagmi-makeover.
Ipin mo sa gilid, pre.
Ha?
Ito, pre, oh.
Ayaw na ayaw mababago yung kanyang gupit kasi doon na daw siya
Ipin mo dito, pre.
Wala na pre.
Wala na.
nasanay eh.
Kinaubos na eh.
Ah, ubos na.
Hmm.
Zero yun, oh.
Hmm. Zero naman yung gusto mo, di ba?
Hmm.
Masaya ka naman dito sa kumpanya namin.
Masaya naman.
Ah, pinapasahod ka naman.
Kahit pa paano kasi nandyan kayo, nandyan kayo, eh, makakain ako na maayos eh.
Nakakain ka na maayos.
Hi.
Ah.
I'm boy homeless.
Yan, yung batang homeless.
Kaya nga sabi ko sa inyo, wag kayong wag na kayong magpunta dito kung magrami kayo ng jowa.
Ah, ayan. May, may payo din siyang nalalaman eh.
Kasi kasi dito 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 dito.
Ah.
Kasi ano?
Kasi ano?
Kasi tingnan niyo ang nangyari sa akin. Kung wala hindi nakadaan si kabayan sa akin dito doon sa tinayuan ko noon.
Ah. Ah.
Wala, wala.
Wala talaga.
Talaga mag, mag magkasama kami makatulog doon sa mga pusa.
Wala talaga. Mm.
Doon sa gitna ng ano.
Ayun, nakatikim ko na ng katabing tao.
Oh, ngayon pasalamat ako eh tinanggap ako sa kumpanya nila, inadapt nila ako dito.
Ah. Ah.
Kaya nga huwag kayong magpunta dito kung tagsampo yung jowa niyo, mga homeless talaga kayo, sisipain kayo sa mga jowa niyo. Mga jowa mo. eh. Kaya kung pwede, tiyaga-tiyaga na lang kayo, may kamayin mo na lang ah.
Ah, kam- kamay-kamay na lang.
Oh, huwag na yung magjowa-jowa kasi wala, bankrupt talagang bulsa mo.
Ah. Ah, bankrupt.
Oh. Buti nga eh, may kubos eh.
Mga ilan? Ganyan, pero ganyan, ganyan sadya ang gupit mo nung simula pa.
Oo, ganito talaga. Kaya siguro sinipa ko ng mga jowa ko eh.
Hindi pa talaga.
Matapos kang gatasan, ano?
Ah.
Oo.
Matapos
Pagkakita nila sa buhok kong ganyan ah, pinalayas ako.
Ah.
Hmm.
Hindi na ako tinanggap, kaya na-homeless ako.
Maligo ka ha.
Oo, oh, maliligo ako para ano.
Hmm.
Salamat sa iyo, kabayan ha.
Oo,
Ah, tinanggap niyo ako dito.
Tatanggapin ka namin, sanay kami mag-alaga ng pusa eh.
Oo. Salamat din dito sa kabayan ko din na naggupit.
Ah, ayan.
Eh, walang bayad
Ah, yeah, yeah.
Yan yung aming kuwan.
to eh. Kaya nga ganito yung ang gupit ko, walang bayad eh.
Ah, walang bayad.
Hindi walang hindi matapos tapos na gupit na yan.
Hmm. Mahal maningil yan.
Oo.
Akala mo.
Kaya isa lang payo ko sa inyo, pag magpunta kayo dito, kailangan marunong kayong magkamay.
Isang gabi yan. Ah. Ah, kamay.
Oo. Para eh kung hindi ka marunong kamay, maghanap ka ng maraming jowa, sipain ka naman, homeless ang puntahan mo.
Bakit kamay?
Maho-homeless ka talaga. Kaya kailangan magkuhan ka para ganyan ka sa pira oh.
Ah. Ah, ga- ganyan, ganyan.
Oo. Wala.
Hindi ba sakit rin? Mahapdi ano?
Hindi, pre, kati.
Mahapdi.
Makate.
Mahapdi yung kuwan, yung balakubak.
Ah.
Kati, kati sa akin.
Bigyan ng shampoo yan.
Mm.
Hindi na kailangan shampoo dyan.
Ah, anong kailangan yan?
Ha?
Ah.
Ha?
Gasolina.
Helmet, para di makita.
Ah, ang ganda ng gupit eh, oh.
Oo, oh, welcome to Aramco bukas ay.
Ah, ay, ay, idol na idol ko yan eh. Sa gupit pa lang, idol na. Oh.
Salamat.
Hindi dito.
Be, tirahin.